And guys, good morning everyone. Ayan, ang ingay ng aso namin. Today is I'm going to see if there is any fruit of in this potato, sweet potato. So, titingnan natin kung meron ba siyang laman. Anyway guys, kaya nandito ako sa garden kasi wala kaming ulam. So, naghahanap ako ng mauulam at kamote yung nakita ko na hukayin. So, tignan natin kung may makukuha tayong laman. And thank you so much for in advance. So, ito guys, tignan natin kung meron siyang laman. Anyway guys, this kamote is, ayan, meron siyang laman. Hindi ko to tanim, tanim to ni ate. Pinakialaman ko lang. Ayan, tignan lang natin kung meron tayong makuha. Pagkatapos ay manguha na ako ng gulay para sa aming almusal. Anyway, it's about 9 o'clock in the morning. Pero hindi pa kami nag-almusal.
Ay, natira pa sa inyo.
Ayan, since wala kaming ulam. So, ayan, hindi pa kami kumain. At maghanap muna ako ng gugulayin. Ayan, here's another one. I love it. Yuhu, malaki. O, diba, malaki siya. Malaki ang laman niya, yung isa. Let's see kung may makita pa. So, ayan. So, ano. <clears throat> In fairness, meron siyang laman. <coughs> O, diba? Hindi lang natin siya bunutin, guys, kasi magalit yung may-ari nito. Ito kasi ito tanim eh. So, wala akong authorized na magbunot nito. Kasi ano lang ako. Nasaan na? Hindi ko siya makita. Dalaman. Saan ba siya? Saan ba nagpunta? Ayan, meron sanang isa pero hindi ko makita kung saan siya pumunta. See me. Yun.
Sayang, hindi ko nakita. So, ayun, hindi ko nakita kung saan nagpunta. <laughs> Let's see the another one here. If there is a laman. Sana meron. Ayan. So, ayan guys, meron ako nakuha. O, diba? <laughs> So, meron ako nakuha ditong kamote na laman, tatlong peraso. Mga good size naman siya. So, ang hahanapin ko na lang ay maghanap ako ng gulay. So, gagawa ako ng dinengdeng.